Magandang buhay mga bata! Kumusta kayo? Sana kayo ay nasa maayos na kalagayan, may malusog na pangangatawan at malusog rin na isipan. Ako si Teacher Aiza at muli ako nagbabalik para sa ating mga aralin sa Filipino. Handa ka na bang matuto? Ang ating pag-aaralan ay para sa Baitang 6 at ang ating paksa sa araw na ito ay Pokus ng Pandiwa. Handa ka na bang matuto ng bagong kaalaman? Kung gayon, simulan na natin ang ating pag-aaral. Ano nga ba ang pokus ng pandiwa o pokus? Pokus ang tawag sa ugnayan ng pandiwa at paksa sa pangungusap o ng pangungusap. Makikilala ang paksa ng pangungusap sa tulong ng mga panandang ang, si o sina. Ibig sabihin, kapag nakita natin yung ang, si o sina, ang kasunod nito ay ang ating paksa. Hindi ba ang paksa ay siyang pinag-uusapan o pinatutungkulan sa isang pangungusap? Ang pokus ang pinagtutuunan ng pandiwa ng pangungusap o simpleng pag sinabi nating pokus, ito yung ugnayan o relasyon ng ating pandiwa sa paksa. Kaya ating titingnan lagi kung ano yung ginamit na pandiwa o paano ginamit ang pandiwa at ano ba ang ating paksa sa pangungusap. Ating nang tingnan, suriin at pag-aralan ang mga pokus ng pandiwa. Simulan natin sa pokus sa tagaganap o pokus sa aktor. Ano nga ba ang ibig sabihin kapag ang ating pag-uusapan ay pokus sa tagaganap o pokus sa aktor? Ang paksa ng pangungusap ang gumagawa ng kilos, doer of the action. Ibig sabihin, yung ating paksa ang mismong kumikilos, no, doon sa ating pangungusap. Kadalasang ikinakabit sa pandiwa ang mga panlaping um, mag, mang, at ma. Tandaan nating muli, ang pokus ay ang ugnayan ng ating pandiwa sa ating paksa. Kaya lagi nating titingnan dito kung ano yung pandiwa at ano ba ang ating paksa. Kaya pag sinabing pokus sa tagaganap o pokus sa aktor, ang paksa natin ang siyang gumagawa mismo ng kilos. Sinasagot nito yung tanong na sino ang gumawa ng kilos. Tingnan natin ang ilang mga halimbawa upang higit nating maunawaan ang pokus sa tagaganap o pokus sa aktor. Bilang isa, lumikha si Gia ng isang tula. Lumikha ang ating pandiwa at ito ay may panlaping um.
Sino ang lumikha ng tula? Si Gia. Kaya ang pokus sa aktor natin dito, o kumbaga ang pinagtutuunan ng pandiwa dito ay si Gia dahil siya ang gumawa ng kilos. Bilang dalawa, bumili si tatay ng bisikleta para kay Toby. Ang ating pandiwa ay bumili. Gumamit tayo ng panlaping um. Ngayon, ang ating tanong, sino ang bumili ng bisikleta? Si tatay. Kaya ang pokus sa aktor natin ay si tatay. Ngayon, para sa bilang tatlo, siguradong makikinig si Eliza sa kanyang guro. Okay, ang ating pandiwa ay makikinig. Gumamit ng panlaping ma. At sino ang siguradong makikinig sa kanyang guro? Tama ka, si Eliza. Si Eliza ang gumagawa mismo ng kilos sa ating pangungusap. Kaya ito ay nasa pokus sa tagaganap o pokus sa aktor. Napakadali lang, hindi ba? Kayang-kaya mo itong unawain. Ngayon, tumungo naman tayo sa pokus sa layon o pokus sa goal. Ano nga ba ito? Ang paksa ng pangungusap sa pokus sa layon ay ang layon o tumatanggap ng kilos. Kadalasang ikinakabit sa pandiwa ang mga panlaping i, in, hin, an, o han. Okay, ang madalas naman nating sinasagot na tanong dito ay, ano naman, no? Ano yung kaugnayan noong kilos, di ba, o pandiwa dito, no? Sinasagot niya yung tanong na ano, no? Halimbawa, bilang isa, nilikha ni Gia ang tula. Ang ating pandiwa ay nilikha. Gumamit tayo ng panlaping i, no? Binaligtad lang natin. Ginawa lang natin ni yung in. Okay. So, ano ba yung nilikha ni Gia? Tama ka. Ang tula. Ito ay nasa pokus sa layon o pokus sa goal. Bilang dalawa, binili ni tatay ang bisikleta para kay Toby. Binili. Gumamit tayo ng panlaping in sa ating pandiwang binili. Ano ang binili ni tatay? Tama ka ulit. Ang bisikleta. Para naman sa bilang tatlo, iniabot ni Kian ang libro sa kanyang guro. Ang ating pandiwa ay iniabot, gumamit tayo ng panlaping i. At meron din tayong In. Okay. Ngayon, ano ang iniabot ni Kian sa kanyang guro? Napakagaling mo talaga. Tama ka. Ang libro. Muli, pag-focus sa layon, tandaan, sinasagot nito ang tanong na ano. At muli, lagi mong hanapin yung panandang ang. Ito ang iyong tingnan at iyong suriin kung ano ang ugnayan nito sa ating pandiwa. Napakadali lang, hindi ba? Ngayon, tumungo naman tayo sa isa pang pokus ng pandiwa at ito naman ay pokus sa ganapan o locative. Ano naman ang pokus sa ganapan o locative? Dito, ang paksa ng pangungusap ay ang lugar o pook kung saan ginanap ang kilos. Ang atin namang hahanapin dito ay ang lugar na pinangyarihan ng kilos. Kadalasang ikinakabit sa pandiwa ang panlaping pinag tapos an. Okay, sinasagot naman nito ang tanong na saan naganap ang kilos o yung pandiwa natin, no? Saan naganap o saan yung pinangyarihan ng kilos. Tingnan natin ang mga sumusunod na halimbawa. Bilang isa, pinaglikhaan ni Gia ng tula ang aklatan. Okay, ang ating pandiwa ay pinaglikhaan. Ngayon, ang ating tanong, saan nilikha ni Gia ang tula? Tama, ang lugar kung saan nilikha ni Gia ang tula ay ang aklatan. Ito ang ating paksa, ito ang ating focus at ito ay nasa focus sa ganapan. Para naman sa bilang dalawa, pinagbilhan ng tatay ng bisikleta ang tindahan. Muli, ang ating ikinabit sa ating pandiwa ay panlaping pinag-an. Ngayon, saan binili ng tatay ang bisikleta? Tama ka ulit. Ang tindahan ang pinagbilhan ng tatay ng bisikleta. At ang ating paksa ay ang tindahan. Ito ay nasa pokus sa ganapan. Di ba napakadali lang pag-focus sa ganapan? Tatandaan mo kung saan ginanap ang kilos at sinasagot nito ang tanong na saan. Para naman sa bilang tatlo, pinagturuan ng guro ang punong mangga noong isang araw. Okay, ang ating pandiwa ay pinagturuan. Gumamit tayo ng panlaping pinag at an.
Ngayon, saan nagturo ang guro noong isang araw? Tama ang iyong sagot. Pinagturuan ng guro noong isang araw ang punong mangga. O maaring doon sa ilalim ng punong mangga, doon nagturo ang guro. At ito ay nasa pokus sa ganapan. Hindi ba napakadali lang kung tatandaan natin at alam natin yung mga keyword o kaya yung mga tanong na sinasagot nito? Mas madali para sa atin na malaman, matukoy kung nasa anong pokus ng pandiwa yung ating pangungusap. Okay. Ngayon, mayroon pang isa. Pokus sa tagatanggap. Ano naman kaya kapag sinabing pokus sa tagatanggap? Ibig naman itong sabihin, sa pokus sa tagatanggap, ang paksa ng pangungusap ay ang tao o bagay na nakinabang sa kilos. Sa kanila inilaan yung kilos. Sinasagot nito yung tanong na para kanino, para saan, di ba? Para kanino ginawa yung kilos. Kadalasang ikinakabit sa pandiwa ang mga panlaping i, pag, at ipa. Ngayon, ating tingnan ang mga halimbawa upang higit nating maunawaan kung ano nga ba ang tinutukoy sa pokus sa tagatanggap. Bilang isa, ipinagluto ng tiya ng sopas ang kanyang pamangkin. Tingnan natin ang pandiwa. Ipinagluto. Gumamit tayo ng panlaping pag, no? Okay, o ipinag. Ngayon, para kanino yung nilutong sopas ng tiya? Okay, mahusay. Para sa kanyang pamangkin. Kaya ang kanyang pamangkin yung ating focus dito. At ito ay nasa focus sa tagatanggap. Dahil yung paksa natin na ang kanyang pamangkin ang nakinabang o pinaglaanan ng kilos o ng ating pandiwa. Para naman sa bilang dalawa, binilhan ng tatay ng bisikleta ang anak. Okay. So ngayon, binilhan. Di ba? Gumamit din tayo ng iba naman na panlapi, ano? Pero ang tanong, para kanino binili ng tatay yung bisikleta? No? Para kanino? Tama. Para sa anak. Yung ang anak. Kaya naman, yung anak dito ang tagatanggap. Ano po? Kaya ito ay nasa pokus sa tagatanggap. Okay. Para naman sa bilang tatlo, tinahian ng lola ng saya ang kanyang apo. Okay, para kanino yung tinahing saya ng lola? Okay, so para sa kanyang apo. Okay, napakalinaw ng ating pokus sa tagatanggap, hindi ba? Sa kanya inilaan o siya yung nakinabang sa kilos na ginawa. Okay, ngayon naman, mayroon pa tayong isang pokus. At ito ay ang ating pokus sa gamit o pokus sa instrumental. Mula naman sa titulo na to, no, gamit. Ano kaya ang kaugnayan nito sa ating pokus ng pandiwa? Pag sinabi naman nating pokus sa gamit, ang paksa ng pangungusap ay ang bagay na ginamit upang maisagawa o maisakatuparan ang kilos. Kadalasang ikinakabit sa pandiwa ang mga panlaping ipinang at ipang. Okay, so mayroon na tayong idea o kaisipan kung ano yung hinahanap natin dito, gamit. So sinasagot nito yung tanong din na ano, pero ano yung ginamit upang magawa ang kilos? Tingnan natin ang mga halimbawa. Bilang isa, ipinangkuha ni Ben ng mangga ang panungkit. Okay, ang ating pandiwa dito ay ipinangkuha o ipinanguha. Ngayon, ang panlaping ginamit natin ay ipinang. Ngayon, ano ang ginamit ni Ben upang makuha ang mangga? Okay, so ang ginamit niya ay ang panungkit. Kaya ito ay pokus sa gamit o instrumental dahil ito yung instrumento, yung panungkit, yun yung instrumento na ginamit upang maisakatuparan ang kilos. Para naman sa bilang dalawa, ipinambili ng tatay ng bisikleta ang inipong pera. Ngayon, ang ating pandiwa ay ipinambili. Ganun din yung ating ginamit na panlapi. Ngayon, ano yung ginamit ng tatay para makabili ng bisikleta? Tama, ang ginamit niya ay ang inipong pera. Ito yung naging instrumento upang makabili siya ng bisikleta, no? Kung iuugnay natin sa una nating halimbawa, para sa kanyang anak. At para naman sa bilang tatlo, ipinangsandok ni Cora ng sabaw ang tasa. Ngayon, ang ating pandiwa ay ipinangsandok.
Muli gumamit tayo ng panlaping ipinang. At ano yung ginamit ni Cora para may maipangsandok siya sa sabaw? Tama, ang tasa. Ang ginamit niya na instrumento o kagamitan ay ang tasa upang maisagawa niya ang kilos. Muli ating tatandaan kapag pokus sa gamit ang hinahanap, ang ating hahanapin at titingnan sa paksa ay yung ginamit upang maisagawa at maisakatuparan ang kilos. O hindi ba napakadali lang unawain ng ating pokus sa pandiwa? At dito na nagwawakas yung ating aralin para sa araw na ito. Nawa, naunawaan mo ang pokus ng pandiwa at ang iba't ibang pokus ng pandiwa at kung paano natin ito makikita sa pangungusap. Maraming salamat at hanggang sa muli. Magkita-kita tayo at sana ay patuloy niyo akong samahan sa ating mga susunod na aralin sa Filipino. Muli ako si Teacher Aiza. Paalam!